Mula sa mga high-profile na relasyon hanggang sa mga chismis na naging laman ng social media, si James Yap ay ilang beses na rin naiugnay sa ilang kilalang personalidad sa showbiz at sa labas nito. Mga relasyong naging sentro ng atensyon ng publiko at may ilan namang nanatiling tahimik at pribado. The Philippine Showbiz List presents Mga Babaeng Na link at Nakarelasyon ni James Yap. Ciara Sotto. Isa sa mainit na pinagpipiestahan ngayon ng mga netizens sa social media ay ang pagkakalink ni James kay Ciara Sotto. Hindi na nga bago pa ang usaping ito. Matatandaan na taong 2022 nagsimulang umugong ang tungkol sa dalawa nang lumabas ang balita na magkasama umano sina James at Ciara sa isang birthday party ni Annabelle Rama. Magkatabi raw silang naupo at tila komportable sa isa't isa dahilan upang pagdudahan na may namamagitan sa kanila. Agad na tumugon si Ciara sa issue sa isang panayam sa press conference ng kanyang talk show. Mariin niyang itinanggi ang chismis at iginiit na wala silang ugnayang romantically ni James. Paliwanag ni Ciara, totoong nagkasama at nagkatabi sila ni James sa naturang party, pero hanggang doon na nga lang daw yon. At matapos ang ilang taong pananahimik ng kanilang rumored romance, muli itong pinag-usapan. Sa isang post sa Reddit kamakailan, isang netizen ang nagbahagi ng impormasyon nagsasabing 100% confirmed na raw ang kanilang relasyon. Ayon sa netizen, isang malapit na kaibigan ni James ang siyang nagkumpirma raw ng relasyon nila ni Ciara at sinasabing tila isa na itong open secret sa kanilang social circle. Wala din naman daw problema lalo't pareho ng single ang dalawa. Sa comment section ng viral post, maraming netizens ang nagpahayag ng pagkagulat at halo-halong opinyon. Bagamat alam ng lahat na matagal nang hiwalay at annulled si Ciara sa Filipino-American husband na si Ian Austin, may ilang hindi kumbinsido at nagtatanong kung hiwalay na din ba si James kay Michela Cazzola. Samantala, may mga netizen din na nagbigay ng opinyon tungkol kay Ciara na tila hindi sang-ayon sa pagkakalink niya kay James. May ilang nakapansin na paminsan-minsan ay nakikitang nag-workout sina James at Ciara sa isang gym na maaaring nag-udyok sa mga espekulasyon. Ngunit ang espekulasyong ito ay agad na pinabulaanan ni Ciara. Sa isang panayam, malinaw niyang sinabi na si James ay kaibigan lamang. Ipinunto rin niya na matagal na niyang kilala si James mula pa noong araw na player pa ito sa Pure Foods. Ka-teammate nga raw kasi nito si Marc Pingris, ang asawa ng pinsan niyang si Danica Sotto, na isa sa mga pinakamalapit niyang kamag-anak. Bagamat single si Ciara sa kasalukuyan, sinabi niyang wala siyang relasyon sa ngayon at ang focus ng kanyang oras at energy ay pagpapalaki ng kanyang anak na si Crixus. Samantala si James na bagamat napaulat na single na rin ay wala pang opisyal na nilalabas na pahayag sa kung ano na ang kasalukuyang estado ng pagsasama nila ni Michela, lalo na ngayong hindi pa din matigil-tigil ang paglilink sa kanila ni Ciara.
Kris Aquino. Isa sa mga pinakapinag-usapang relasyon sa mundo ng showbiz at sports ang love story ni James kay Kris Aquino. Sa kabila ng 11 years age gap, naging mabilis ang kanilang relasyon. Naroon ang naramdamang kasiguraduhan sa piling ng isa't isa makalipas lamang ang ilang buwan, noong July 10, 2005, sila ay nagpakasal sa isang pribadong seremonya. Ang kanilang pag-iibigan ay biniyayaan ng isang anak na lalaki, si James Yap Jr., na mas kilala ngayon bilang si Bimby. Ngunit sa kabila ng magandang simula, unti-unting lumitaw ang mga problema sa kanilang pagsasama. Taong 2010, kinumpirma ni Kris na sila ay hiwalay na ni James. Bagamat hindi tahasang idinetalye sa publiko ang buong dahilan ng paghihiwalay, lumutang sa media ang mga isyu ng infidelity, kawalan ng komunikasyon at hindi pagkakaunawaan. Nariyan din ang kawalan nila ng prenup agreement, ang pagsampa ng annulment at mga isyu sa settlement. Matapos ang ilang taon ng alitan at usapin tungkol sa kustodiya ni Bimby, tuluyang na-annul ang kasal noong 2012. Si Kris ay nagtalagang sole custodian ng kanilang anak at naging vocal siya sa hangaring maprotektahan si Bimby mula sa anumang negatibong epekto ng kanilang paghihiwalay. Hope Centeno. Kabilang sa mga pinakakontrobersyal na bahagi ng buhay pag-ibig ni James ay ang umano'y pagkakaugnay niya kay Hope Centeno, isang dating receptionist ng Belo Medical Clinic. Ang isyong ito ay sumabog sa publiko habang kasal pa si James kay Kris at ito rin naging simula ng masalimuot na yugto ng kanilang relasyon. Noong February 2007, habang 7 buwan ang buntis si Kris kay Bimby, lumantad si Hope at nagsabing may namagitan umano sa kanila ni James. Ngunit ang mga akusasyong ito ni Hope ay mariin namang itinanggi ni James. Ayon sa kanya, wala silang naging romantikong relasyon at ang ugnayan nila ay purong professional lamang kung saan si Hope raw ang nag-aasikaso ng schedule ng kanyang mga facial treatments sa clinic. A mother of James's older child. Taong 2014, isiniwalat ni James isang panayam sa programang Tapatan ni Tunying na mayroon pa siyang isang anak bukod kay Bimby. Ayon kay James, ang kanyang panganay na anak ay mula sa dati niyang kasintahan bago pa ang kanyang relasyon kay Kris. Hindi niya pinangalanan ng naturang babae, ngunit nagpaabot siya ng pasasalamat dahil sa maayos na asal nito sa kabila ng lahat ng pinagdaanan niya. Isabel Oli. Matapos ang maingay na paghihiwalay niya kay Kris, naging laman muli ng balita si James nang maiugnay siya kay Isabel Oli. Nagsimula ang chismis noong December 2009 matapos mabalitang may cager o basketball player na malapit kay Isabel. Ngunit mas lalong umingay ang issue nang mamataan silang magkasama sa isang shopping mall noong October 2010. Noong panahong iyon, si James ay nasa gitna ng kontrobersya kaugnay ng kanyang marital settlement kay Kris Aquino matapos ang kanilang hiwalayan. Sa isang panayam, kinumpirma ni Isabel ang naturang mall sighting, ngunit mariin niyang itinanggi na sila ni James ay lumabas sa isang date. Ngunit ang lalong nagpasiklab sa chismis ay nang tuwirang tinanong si Bimby kung alam niya kung sino ang girlfriend ng kanyang ama. Sa harap ng kamera, sinagot niya ang pangalang Isabel. Bagamat hindi malinaw kung totoo o biro lang ang sagot ni Bimby, ito ang naging mitsa ng muling pagputok ng issue sa publiko.
Pero muling parehong itinanggi ng dalawa ang anumang romantic involvement. Giit ni James, hindi niya nililigawan si Isabel. Paliwanag naman ni Isabel, matagal na sila magkaibigan ni James at ipinakilala lamang sila sa isa't isa ng isang common friend. Grace Lee. Ang former radio and Philippine-based Korean TV host ay isa din sa pinag-usapang pangalang naugnay kay James. Nag-umpisa ang chismis noong 2010, nagpapabalitang nakita sila sa parehong salon na nagbunsod ng mga haka-haka tungkol sa isang posibleng relasyon. Ngunit mabilis itong pinabulaanan ni Grace. Ayon sa kanya, hindi sila magkakilala ng personal ni James at nagkataon lamang na pareho silang kliyente ng iisang hairstylist. Marie Digby. Taong 2011 nang malink si James sa Japanese-Irish singer-songwriter matapos mabalitang magkasama sila sa isang bakasyon sa Cebu. Dahil dito agad na lumaganap ang chismis na sila ay may relasyon, ngunit pareho itong pinabulaanan nina James at Marie. Ayon kay Marie, friends lang sila. Nakilala niya raw si James sa pamamagitan ng Facebook at nakasama lang ito minsan sa isang group hangout. Nilinaw naman ni James na wala silang romantic involvement ni Marie at talagang magkaibigan lamang sila. Gayunpaman, inamin din niya na magka-chat sila paminsan-minsan at mayroon silang mutual respect sa isa't isa. May mga pahapyaw pang pahayag si James tulad ng "we'll see" kapag tinatanong kung may posibilidad na lumalim ang relasyon, ngunit walang opisyal na pag-amin na naging sila. Michela Cazzola. Sa dami ng babaeng iniugnay kay James matapos ang hiwalayan nila ni Kris, ang Italian banker na si Michela Cazzola ang masasabing totoo sa lahat ng chismis. Noong huling bahagi ng 2011, nagsimula ang pagkakilala ng dalawa sa pamamagitan ng isang mutual friend. Hindi agad naging romantiko pero sila ay naging malapit bilang magkaibigan. Hanggang sa kalagitnaan ng 2012, nagsimula maging opisyal ang kanilang relasyon nang sabay silang bumalik sa Italia kung saan sinabing magical ang simula ng kanilang samahan. Mula sa pribadong relasyon, unti-unti silang naging bukas sa publiko tungkol sa kanilang pagiging magkasintahan. Pero ang tahimik nilang pagsasama ay naintriga. Noong nakaraang taon ay umugong ang patungkol sa hiwalayan ng dalawa at ilang buwang pisikal na distansya. Kung susuriin ang Instagram feed ni James, kapansin-pansin na halos lahat ng post niya ay nasa ibang bansa pero wala siyang post na kasama ang kanyang mag-iina. Tahimik lang di umano ang naging hiwalayan nina James at Michela. Basta raw naghiwalay na lang sila na walang ingay at umalis ng bansa si Michela kasama ang dalawang anak at bumalik na di umano ito ng Italy. Ngunit matapos ang ilang buwang espekulasyon tungkol sa hiwalayan, muling pinatunayan nina James at Michela na maayos pa rin ang kanilang relasyon bilang magulang man o higit pa na magkasama nilang ipinagdiwang 8th birthday ng kanilang anak na si MJ noong August 2024. Larawan ng isang happy family, ibinahagi mismo ni James sa kanyang Instagram ang mga litrato ng simpleng selebrasyon sa kanilang tahanan. Ang presensya ni Michela sa masayang okasyon ay tila isang tahimik ngunit malinaw na tugon sa mga chismis na kanilang paghihiwalay. Ganun pa man, sa kabila nito ay hindi pa din mamatay-matay ang usaping tinapos na nga nina Michela at James ang kanilang relasyon. Sa nakaraang panayam kay Michela, sinabi niya na hindi malaking bagay sa kanya na hindi sila kasal ni James. Anya, "I see married people who are happy while many others are not. Marriage isn't always necessary."
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!